Ay, sarap, mga idol, oh. Ang sarap ng litson, mga idol. Ayan, mga idol. Bibili ako ng kalahati. Makatikim man lang tayo ng masarap na ulam. Ay, ito sa, hindi naman ako libre sa amo ko. Ayun. Tikman natin. Kakain tayo ng masarap. Ayun. Ha? Ano, sawa-sawa, ha? Oh, ayan. Ito yung sa amo ko, mga idol, oh, ang dami. Ayan. Ayan, separate yan. Sadik. Ayan. Ayan. Ayan, mga idol. Ayan. Ayan, masarap. Sadik, nos. Kalas? Ayan na? Ah, okay. Shukran. <laughs> Ayun, sarap. Ayun. Ito yung sa akin, mga idol. Ito yung sa amo ko. <laughs> Ako nagbabayad. Ayan, uwi na tayo. Thank you for watching.